Hindi nakatiis si Gerald Anderson na puntahan ang nobyang si Julia Barretto sa Japan. Sinurpresa nga ang aktres sa pagsunod nito sa Japan kung saan doon nga nagtatrabaho si Julia at may bago itong proyekto kasama ang ilang mga Japanese. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Love na love talaga ni Gerald si Julia kaya naman kahit saan magtrabaho at magpunta ang aktres ay kanyang sinusundan. Kinikilig naman si Julia nang sadyain siya ni Gerald sa Japan dahil matagal-tagal na rin siyang nakastay sa malamig na lugar. Sakto nga rin ang naging day off ni Julia nang magpunta si Gerald kaya naman namasyal ang dalawa around Japan at nanood pa ito ng car racing. Nakita nga rin nila sina John Prats kasama sa panonood. Super saya ni Julia kahit papaano ay nakalabas at nakapag-rest day kasama ang nobyong napaka-sweet.
Let's go, let's go, Netflix crew! You're the real M V P! Let's go, Netflix crew!
Can I apply?
Si Julia ang isa sa mga aktres na napiling makipag-work sa ilang mga Japanese para sa proyekto nilang ilalabas, ang bagong movie na sa Japan ginanap. Excited na rin ang mga netizens sa bagong panonoorin at aabangan. Very proud si Gerald dito dahil pang-international na nga ang kanyang nobyang artista. Samantala, galing si Gerald sa isang outing sa Pilipinas kung saan doon nga siya nagmula bago lumipad pa Japan. Tunay ngang hindi nauubusan ng activity ngayon tag-araw itong si Gerald Anderson. Mapa-businessman o outing ay kanyang ginagawa.
twenty lang kami.
At syempre nakabanding muna niya si Julia bago ito nagtrabaho sa Japan. Jive na jive ang kanilang personality at mga hilig kaya naman tumatagal ang kanilang relasyon. Mahilig sa adventure pareho at no boring moment. Hinahayaan na rin ni Marjorie Barretto ang anak na si Julia kay Gerald dahil nasa tamang edad na rin naman ito at asawa na lang din ang kulang kay Julia Barretto.
Gustong-gusto na rin talaga nila si Gerald Anderson para kay Julia na mapangasawa nito dahil talagang maginoo naman itong si Gerald at palaging present sa mga gatherings ng pamilya ni Julia Barretto. Inulan na nga din si Julia Barretto ng congratulatory message dahil sa pagkakaroon nito ng trabaho sa Japan. At excited na nga ang mga netizens na mapanood ang binubuo nilang proyekto dahil magaling talagang umarte itong si Julia at pang-international.
Okay, so tapos na tayo mag-parlor. Uh, parlor job done.
Yes, thank you so much for your patience.
Okay yung curls. Nakapagbigay ng magandang tip. Alright. So, anong next? Parlor na eh. Tapos na.
So that's done.
Let's show off your curls. Let's go.